Hello guys! Welcome to my premiere. Paibgo na sa muna ko, no? <laughs> Since ano magpapasko guys, lalabas talaga tong ano na to, pagkain na to ba? Puto bumbong. Puto bumbong. Yan, ito oh, sarap guys. Malapit lang to sa ano namin, doon sa may kanto. Pag papunta kami ng simbahan, sa may ano siya, kanto lang siya. Isang kanto, yun, malapit yun. Pag ano yan, bumibili kami guys. Yung special is ano, 80. 80 pesos. Tapos yung hindi special, 40 pesos. Kalahati din guys, no? Ang price. Ang binibili namin, yung ano lang, yung di special. <laughs> Same lang din naman yung lasa. Ang gusto namin yung mismong ano. Yan no, yung puto, yung violet na yan. Puto bumbong. Pag special daw kaya si guys, meron siyang ang dagdag lang na flavor is meron condensed milk, at meron leche flan, tsaka cheese. Yun lang naman yung dinagdag sa ano, pag special siya. Tapos pag hindi special, yan, ano lang, lagyan na siya ng butter, sugar, at saka kinayod na niyog. Pero masarap siya guys. Tsaka hindi siya matipid sa ano, niyog. Dami yung niyog. Yung nag-blend talaga yung lasa niya ba. Yan siya guys. Kaya si ate, favorite niya yan. Ayan, special yan siya guys. Kasi may cheese. Merong niyog, butter mo na, ay butter oh. Tapos may niyog, may cheese. Tapos lagyan siya ng leche flan. Diba ang tamis na nun, no? Lagyan pa siya ng leche flan. Nasa ano na yan, nasa atin na yan guys. Yan. Kung ano yung gustong flavor natin. <laughs> Pero masarap na kahit wala na. Kung gusto mo ng may matamis. Pero yan, matamis na kasi may nilagyan nila ng brown sugar eh. Kaya okay na kami sa di special. <laughs> Yan, special yan. May bumibili kasi yan na ano. Bago ako guys, may bumili ng dalawang order ng special. Yan, lagyan niya ng ni ate ng ano, ng leche flan. Leche flan yan guys. Tapos may condense din. Nilagyan ng condense. Pero nakabalot ata yung condense ni ate. Yan sa gilid oh. Nilagyan na yan lang yung pag-take out. Yan, condense to oh.
Yan guys. Pag magpasko talaga no, may puto bumbong, may bingka. Pero sa kanila ano lang, puto bumbong lang, wala silang bingka. Mainit eh magluto ng bingka. Compare dyan sa ano na yan. Hindi masyadong mainit. Yung bingka kasi parang nakaano pa siya sa apoy. Nakaano sa apoy. Yung sa kanila kasi. Yung pag ano na yan guys, pag malapit na talaga December or pag entra ng month of December, sa harapan ng simbahan meron marami doon mga tatlong ano yun sila, tatlong mga tindi ano ba, pagpipilian. Tatlong pwesto pala, I mean. Yeah. Sila, nauna sila. Pero sa kanto na namin, may malapit lang. Yan sa akin yan guys. Ang binibili ko ay apat na ganyan, apat na order. <gasps> Dinner na namin ni ate. So mabigat na rin siya. Mabilis lang pala maluto to guys, no? Mabilis lang maluto. Ilang minuto lang. Kasi kakulob yung parang steam, nag-steam siya. Yan siya guys. Shout out sa inyong lahat. Salamat sa pagpapanood ng aking premiere. Oh, gusto niyo rin ba to? Yung iba kasi ayaw nito guys. Masarap siya. Mas masarap ang puto bumbong. Pwede kang magbayad ng doble yan, libre ka ng bread. Tapos ano, sugar. Yan lang yung hindi special. Pero ano, okay na siya guys. Kasi lagyan pa ng ano, yung leche flan, condense, matamis na masyado. More sugar na sa ating katawan. Shout out sa inyong lahat dyan guys. Aking Team Spread Love family. Thank you, thank you for always supporting my premiere, my live, basta lahat guys. Thank you, thank you so much. Sa aking mga kaibigan na laging supportive din. Thank you, thank you. Hindi ko na kayo isahin na kasi baka may malimutan ako. <laughs> Wala akong kuding ko. Basta sa inyong lahat guys, alam niyo kung sino kayo na palaging nandyan sa aking live kahit tahimik ang aking live, nakakabingi.
Gumagala ka.
Maraming salamat so much. Ano, Appreciated talaga yung mga nandyan palagi po. Pasensyahan na ako minsan kasi minsan malilate ako talaga. Hindi ako makasupport talaga sa minsan maano ako, mahuli, minsan nagpi-playback lang. Kasi nag-iisa lang yung cellphone ko guys. Maluoy. Gaya sa naman si ate. <laughs> Haba ata yung ano, premiere ko na to. Minsan kasi nasa ano lang ako, madalas nasa 8 minutes lang ako, 7 minutes, ganun. Ayoko na mahabang premiere. Nakakahiya. <laughs> Nahiya ako sa mga nanood, mga ang tagal. Sino lang pala nakikita. <laughs> Nahiya ako. Ngayon nata guys, mga 12 minutes to. Pasensya na. Thank you, thank you for watching guys. Kain na tayo. Parang kulang. Ano rin siya, di ba? Bigas, no? Bigas na gigiling. Gagawin ano? Kulayan na lang ng violet. Food color lang yung violet ba? Every night can I say. Yan.
Sorry naman.
Ay, yung special pala, muscovado sugar.
Itong last, ano,
Ayan na guys, nakauwi na ako ng bahay.
last month ng sweldo siguro.
Kain na kami. Ayan na yung ano, Puto bumbong. Kain na. Kain na na tayo. Thank you, thank you for everything guys. Kain na tayo. Yan. Hindi alam ni ano guys na nag-ano ako ba? <laughs> Nagkamulo ko video. <laughs> Yan, Tagalog. Ang kunat. Daming niyog guys. Hindi siya ano, hindi siya matipid sa niyog.
Ano, maayos na niya ang buhay niya.
Kaya nagbe-blend talaga yung lasa niyang butter, niyog, at saka asukal. Yan guys. Ayan, malapit na yan matapos guys.
Nakaipon.
<laughs> Malapit na ano, hindi pala tapos kasi marami pa yan, no, kakainin. Dapat pala inano ko na to, yung mabilis ba? Para makat ang iba.
Parang di niya nahawakan yung sweldo ni, ano eh, Jessie.
<coughs> Kain tayo.
Kasi Jessie nagbabayad, parang may toka ba?
Kain na na.
Hindi niya alam kung may sobra o wala.
Na na. Kain na. Tagal matapos ang kain ah.
Si Josie nagkakain din kanya ano.
I-cut ko na to.
Diba?
Gusto niyo rin ba yan guys or hindi? Comment down below sa hindi gusto at sa gusto. <laughs> Mabigat din siya guys sa dalawa. Sa akin okay na ako sa isang ano, isang ganyan ba. Yung dinner na namin yan guys. Hindi na kami mabigat eh. Minsan nagbili din kami pero yung apat yung binili namin pero binigay namin sa guard yung isang ano, tapos isa kalahati na lang kami ni ano ni ate.
Bago ka umalis, ikaw ka na. Kasi magpapasko na naman si asawa mo.
Sabi ko kasi mabigat eh kasi gabi na. Kaya ganun. Tagal maubos ah. Di pa pala tapos. Sige.
1,000 niya siguro kay mama, yung panggastos.
Thank you, thank you. Thank you, thank you for everything.
Yung bibigay niya sa anak niya. O kaya kay ano niya, no? Sa asawa niya.
Salamat sa inyong pagpanood guys.
Baka ikaw nga lang eh.
Sa aking premiere na walang kwenta.
Kayo ni Josie.
<laughs> Naging makwenta dahil nandyan kayo po nanonood. Thank you, thank you very much for always being there. Sana hindi kayo magsasawang, sana hindi tayo magsasawang susuportahan sa bawat isa.
Meron ka bang gusto mo?
God bless all and
Ha? Ganito?
keep safe tayo palagi.
Yung matuwa, malaki-malaki.
Ayan guys.
Ha?
Tamad kasi ni Osmag ano, yun. Inanuhan ng isang kamay. <laughs> Hindi makaya ng isang ano. Dumidikit yung ano. Babush. Lapit na yan guys. Thank you, thank you. God bless everyone.
Ang nyog, libre na sa inyo.
Ingat tayong lahat. Mwah, mwah. Love, love, love.